Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake, no? So sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang isa sa mga topics, no, na bawat tao ay siguro um, hindi masyado na ano na obserbahan. Ang topic na natin for today, hindi natin ma-please ang lahat ng tao. Tama din yun, no? So before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers natin, supporters, followers, and subscribers sa channel natin. Kahit paano may nagsasubscribe everyday. Maraming salamat po, pa isa-isa, sampu, pinakamalaki siguro more than one hundred twenty, no? one hundred fifty subscribers. I'm very happy, no? Kahit isa lang, dalawa nagsasubscribe, ma-, ma-, uh, happy na ako everyday, no? So, um, yun po guys, no? So, hindi natin ma-please ang lahat ng mga tao. Okay, so every day we meet a lot of people in our life, no? Kaibigan, relative, no? O iba pang tao, kahit kadugo mo pa nga eh, no? Hindi natin ma-please, no? Very normal, no? Kahit ikaw pang pinakamabait na tao sa buong mundo, may tao talagang naiinis sa'yo, no? Without any apparent reason ng iba. Iba siguro medyo allergy sa personality mo kahit mabait ka or matulungin. So, we, hindi natin yun makontrol, no? Hindi natin sila ma-please. That's normal. Tatanggapin na lang natin ang reality of life. Basta tandaan natin na wala lang tayong ginagawang illegal, wala tayong tinatapakan na tao, gumawa lang tayo ng kung anong nararapat para sa atin, okay lang yun guys, no? Kasi <laughs> hindi naman normal na lahat ng mga tao ay good para, para sa good sila para sa iyo, no? So baka may kasalanan din tayo, pero iwan ko eh. Kahit pulubi nga nag-aaway, no? So <laughs> or whatever. Human nature is paiba-iba, no? Very complex ang utak ng tao. So that's the reality. Meron na ngayon okay siya sa iyo, tomorrow or mamaya iba na ang takbo ng kanyang pag-iisip, no? Hindi mo naman masasabi na sira ulo, medyo may mga ano lang siguro, may mga cases lang na parang uh, inatake lang siguro ng hindi magandang <laughs> na ano, mindset, no? So yun lang po, no? Kasi uh, hindi lahat um, sang-ayon sa ating mga opinion or paniniwala sa buhay. May kakilala nga ako, I will not mention the name of that person during election.
Uh, kung iba ang politiko na sinusuportahan mo, i-unfriend ka sa Facebook. Kung sira ulo din ito ah. Um, democratic form of government ito, no? What if ganito, sino, ito ang sinusuportaran mo? Kontra niya pala, i-unfriend ka for just politics, sisirain niya ang maganda niyo pagkakaibigan. Oh, so ay very sa tingin sang iba parang ano ba, kontrolin niya lahat ng mga kung gusto niya politiko, doon kayo lahat mag boboto, no? Hindi mo sila ma-please eh. Oh, dapat ano ba, i-please mo, bobotohin mo kahit hindi mo bet or type ang politiko na uh, sinusuportaran niya. Okay? Mabuti na lang ang kanyang <laughs> politiko na sinusuportahan natalo. <laughs> So, well, ewan ko ah. Very educated person pero ang mindset parang pulburon, no? In the democratic form of government, you have to respect. End of the day, you are still friends, di ba? Okay? It has nothing to do with your friendship actually, no? Ang preference mo sa politics. Okay? So, ganun lang po guys, adjust lang tayo kasi hindi natin ma-please ang lahat, no? Uh, uh, lahat ng mga tao sa paligid natin. Kung alam natin na medyo hindi magaganda ang pakikitungo nila sa atin, lumayo na lang tayo, wag na lang tayo mag-usap sa kanila kasi alam naman natin na hindi sila, hindi nila gusto tayo, no? Palayo na lang tayo, no? Para maiwas sa gulo at stress, no? Kasi may hindi maganda rin, no, makipagplastikan ka dyan na alam mo hindi sila gusto, hindi nila gusto ikaw, no? Okay? Kung hindi ka nila gusto, hindi mo rin sila gusto, okay, lumayo ka. Okay, solve the problem. Yun lang po guys ang opinion ko. Kung may dagdag kayo sa comment natin para basahin ko, pakilagay lang dyan, no, sa comment section. Libre naman dyan. At least may matutunan din tayo along the way. Paiba-ibang opinion at kuro-kuro, no, regarding sa topic. So, until then, maraming salamat po sa inyong panonood. Please like, share, and kung bago lang kayo sa channel ko, paki-subscribe lang po. Maraming salamat po guys. Ito naman po yung kaibigan nyo si Jake. Bye-bye.